Ay, so yun guys, alas kwatro ng madaling araw. Yan yung kama ko, gulo. Pinag, pinagtatanggal ko tong mga unan ko kasi may, may biglang tumalon dun sa mukha ko kanina eh. Nagulat ako dun ah. Gulo kasi dito sa kwarto ko. Hanapin ko. Ayun yung guys, yung biglang tumalon sa mukha ko. Saan na yun? Dito yun. Ang laking palaka eh. Kailangan mahuli ko yun guys. Sayang. Bullfrog yata yun eh. Saan ka na baby? Tanggalin natin itong mga kalat dito. Yan guys, ang laki oh. Ayun oh. Ayun oh. Laki. Oh. Yun guys, ang laki oh. Oh, ano ba kasi yan? Ba't may bote ng bagoong dyan? <laughs> Paano ka napunta dyan? Ano hulihin natin? Ayun! Ayun guys, ang laki oh. Oh, diba? Ay! Anong ginagawa mo dito sa kwarto ko? Ang laki oh. Teka, tabing yung camera. Grabe, ang laki nito guys. So, compare natin dito sa camera oh. Ay, camera. Cellphone oh. Cellphone. Saan kaya galing to? Ang laki eh. Oh. Oh, ba't pulang-pula yung mata mo? Kano? Pulang-pula yung mata niya oh. Ang laki.
Baka may kasama ka na pumasok. Hindi, baka hinahabol ng ahas to. Laki. So kaya kaya natin lalagay ito. Mamaya lalagay ko na lang dun sa ano, kulungan ng